Sa bidyong ito sa Facebook, makikita ang biglaang pagtigil ng pulang sasakyan sa isang bike lane at maya-maya pa ay nahagip na ito ng isang bisikleta. Sa mga sumunod na eksena, makikitang lumabas ang isang nakapolo barong na lalaki na galit na galit at binatukan ang siklista. Kasunod nito, biglang bumunot ng kanyang baril at ikinasa pa ito. Kinilala ang lalaki na si Wilfredo Willie Gonzales na napag-alamang isang dating pulis na na-dismiss sa serbisyo noong 2018 bilang dating miyembro ng Criminal Investigation and Detection Unit ng Quezon City Police District. Umani ito ng magkakahalong reaksyon at pagkondena mula sa publiko matapos ang ginawa nito. Paliwanag ni Gonzales, sa mismong araw ding iyon ay nagkasundo at nagkapatawaran din sila ng siklista. Pero sa panig ng PNP, hindi ito pinalagpas kasabay ng pag-revoke ng lisensya ng baril ni Gonzales sa ilalim ng direktiba ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr.
Today is August 28, 2023. Yesterday, a video was uploaded sa social media which goes viral, involving a motorist and a cyclist. Yung video na ito is nakuhanan somewhere sa Welcome Rotonda sa Quezon City. Immediately, nung nakita natin, the Chief of the Philippine National Police, General Benjamin Acorda, ordered the Firearms and Explosive Office to revoke immediately the LTOPF of the individual who was seen pulling his gun. And the individual was identified as Wilfredo De Hoya Gonzales. Ito po yung ginawa nating revocation order. It was revoked yesterday, August 27, 2023.
Pero bukod sa baril na nakita sa video, tatlo pang mga baril ang kinumpiska rin ng pulis kay Gonzales.
This morning, we confiscated all the firearms under the name of Mr. Gonzales, which consists of four firearms, three caliber 45 and one 9 mm pistol. Ang una po, ito po yung Rock Island, caliber 45. Ito rin po yung Remington, also a caliber 45.
And lastly, an Armscor caliber 45. Yung isa pong firearm niya was deposited at the Quezon City Police District. And sooner, the Quezon City Police District will turn over the said firearm to the Firearm and Explosive Office.
Sa panayam ng SMNI News kay PNP PIO Chief Police Brigadier General Redrico Maranan, araw ng Lunes, August 28, 2023, kinukundinaan niya ng PNP ang tinuran ni Gonzales sa siklista kasabay ng pahayag ng kanyang pagkadismaya para sa mga individual na iresponsable sa paggamit ng baril.
Well, mariin natin kinukundena ito sapagkat, yun nga, sabi mo, dating miyembro siya ng PNP, subalit based on record, siya po ay separated from the service na simula pa noong 2018. At ito naman ay hindi lamang doon sa mga dating police o miyembro ng police ang mga ganito pong dapat natin panawagan, kundi maging sa lahat ng mga gun owners ay dapat po maging responsable tayo sapagkat ang ating mga aksyon ay may kaakibat po na ano yan, na criminal case at mga administrative actions.
Samantala, hiniling na rin ng Quezon City Government ang Law and Order Cluster nito na magsagawa ng malaliman pang investigasyon kaugnay sa insidente ng panunutok ng baril ni Gonzales sa nasabing siklista, kasabay ng paggiit na walang puwang sa kanilang lungsod ang paggamit ng dahas. Batay sa impormasyon, kasalukuyang miyembro ng Quezon City Department Public Order and Safety ang motorista. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.